Niya ngayon. Ayan. Kalahati na lang siya.
Ayan guys. Ito yung San Agustin Church.
San Guillermo.
Ay, San Guillermo pala, sir.
San Guillermo.
Tingnan nyo. Kalahati na lang siya, guys.
Welcome to Bacolor Church.
San Guillermo.
Ayan. San Guillermo. San Guillermo Church sa Bacolor, Pampanga. After the Mount Pinatubo eruption noong 1991, ayan na yung itsura niya ngayon. Ayan. Kalahati na lang siya.
Ayan guys. Ito yung San Agustin Church.
San Guillermo.
Ay, San Guillermo pala, sir.
San Guillermo.
Tingnan nyo. Kalahati na lang siya, guys. Isa to sa pinakamatandang simbahan dito sa Pampanga.
Simbahan.
Sa Bacolor.
Hindi ka maganda doon. Dito kita maganda.
Pasok tayo sa loob.
Ito kayo, doon ang pwede kita pasok. Itong entrance niya, dati itong window.
Na, grabe no.
Window. So, yung pinaka main door ng church, nabaon na sa lupa.
Window ngayon. Nabaon na sa ilalim.
Look at the window. There.
Ayan.
Ayan na yung
Yung pinaka ano na to.
Oh, yung window.
yan yung dating window yan.
O yan, ito.
Mataas dati yan.
So ito yung window, guys. Ito. Ito yung church na yung sa ano na yun, yung ano ni Santino daw.
Ah, San
<laughs>
Yung bahay ni
Santino
May bukas pa.
Santino, yung sa palabas na may bukas pang palabas ha.
Oo. Yun, ito daw yun. Dito sila so pasok, nag-shooting.
Ang shoot.
Dito tayo, pasok tayo. Ang ganda. Ang ganda.
Sana all, nung hindi pa nalalahar ito. Window, di ba? Yung window na simbahan, malaki.
Oo. Ayan, oo.
Ayun, ganun na lang.
Yung window nila nasa gilid na lang, guys.
Tingnan mo. Oo, nasa gilid na lang. Maliit na lang.
Tingnan natin. Ayan. Ang ganda ng simbahan. Grabe.
Dito tayo doon sa museum. Para makita mo yung original.
Ayan. Lubog na lubog. So, ito yung pala, ito yung original window.
Original window.
Tingnan nyo. Ulan dyan.
Wala na. Dito, dito, dito.
Here.
Ito na lang talaga yung natira.
Lubog na talaga siya.
Tingnan mo muna.
Ayan dati yung ano niya, oh, yung dome niya. Oh.
Yung dome nasa ano,
Dating dome.
Yan na lang.
lapit na lang.
Oo, malapit
Oo, yan na lang.
Lapit na lang, no?
lang. Ba, at ito na yung ano eh.
Aba, at yung Birhen Kenny.
Ano eh.
Ano to? Yung,
Virgen de los Remedios, patron ng mga Kapampangan.
oh. Oh, ito yung patron ng Kapampangan.
Virgen de los Remedios.
Virgen de los Remedios.
Ayan. Lapitan natin. Ang ganda. Ito yung ano nila, gitna ng simbahan.
Ano? Tingnan mo.
<laughs>
Dome or dome?
Dome. D-O-M-E, dome.
So, tingnan mo yung dome ng church. Nahahawakan mo na. Ito. Yan yung dome ng church.
Yan. Ayan.
Dati, yan, ang taas niyan. Yung mga ibang simbahan na hindi pa nalahar.
Oh, yung malalaki yung, oo.
Hawak-hawak na lang. Dito. Tingnan natin yung original picture natin.
Tingnan natin yung original picture. Meron pa dito eh.
Meron siyang original na picture dito.
Yan. Yan, mga pinsan ko po yan.
O tingnan mo, tamang-tama, nandyan pa yung Birhen at saka si Santo Cristo del Perdon.
Oo. Oo. Yung isa hindi ko yun na ano.
Tingnan mo yung window, oh.
Oh, tingnan nyo yung window na sa baba na. Ayan. Pasok tayo dito.
Ito yung kanyang museum.
Museum. Sige, let's go inside. Ala, dilim. Sorry guys, madilim.
Oh, ayan.
Dito tayo. Ayan.
Ayan. Ayan yung kanyang original na picture.
Ah, ito yung original na ano.
Ito yung mga artifacts niya. Ano? Yan ba?
Oh, ayan niya.
Ayan, oh. Ito yung, ay, madilim.
So, kanina, Ate siya, kanina, yung pinasukan natin, ito.
Madilim yung ano ko. Oo. Dito.
Diyan na lang siya.
Teka, hindi maklaro sa cellphone ko. Asan yung pahiram ng cellphone mo pa flashlight?
No? Light? Oo.
Para makita nila.
Dito tayo pumasok kanina.
Oh. Oo.
Ay, ate,
Natabunan na yung ano.
Grabe, no?
ito, dito, dito.
Ay, ito dito.
Ito.
Yan, dito may ano siya.
Ito dati yung original. Ayan
Ayan.
Ayan.
yung original na picture. Tapos ngayong nalahar na
Ayan.
Ito na yung lahar.
siya. Oo. Ito yung before, after.
Tingnan nyo guys, ang kaibahan.
Ito na, eh, dito na tayo pumasok. <laughs> No?
Dito na kami pumasok. Ito.
Dito na sa,
Window yan.
Window na yan. Oh, dito na.
Ito, ayun.
Ayan, ito na.
Here.
Oh, dito na nga.
Here. Ito yung main door. This is the main door. Nalubog na siya sa lahar. So, half of this church, lubog na sa lahar. Dito na yung ginawang entrance door.
Ito yung before, ito yung after ng lahar. Ganda ng mga ano.
So, na-build ito 1576.
Yung simbahan, no?
No.
Ayan.
Ayan ang historical history ng
Ito yung kanyang ano, yung timeline niya. Ayan.
oh,
Ayan yung kanyang
Matanda na siya.
1576 yung simbahan na established dito.
Tapos, noong 1991, nagpinatubo.
Ayan. Siya.
1991 yung Pinatubo. Ayan, eruption. Ganda dito, guys. Ganda yung mga ano nila.
At siya, tingnan mo. Yung mga bahay dito, tingnan mo. Yung mga bahay, bubong na lang yung natira.
Ito yung mga picture ng mga ano
Lahar yan. So, bubong na lang yung natira no, no?
sa Pinatubo.
No, bubong yan, bubong na.
Tapos, ito yung picture.
Oy, tingnan mo to, bubong na lang.
Ito yung, ayan yung picture ng
Grabe, no?
Nung nalahar.
simbahan pag malayo. Ayan siya.
Yan na lang makikita, no?
Pag malayo.
Sa likod niya, ito na lang, ay sa side niya, yan na lang yung natira. Tingnan mo, ito rin, half ng gilid.
Ito yung mga bintana nakikita natin sa gilid.
Picture.
Yan. Ito yung buong simbahan. Ayan. Ito yung buong simbahan, guys. Drawing to, you know? Painting.
Painting.
Ganda ng painting, ah.
So, ito, wala na yan. Wala na to. Yung tinuro kanina, yung window, sabi ko.
Wala na. Kaya nga, oo. Doon na tayo.
Yun.
Kailangan pa pong ulit-ulit ya. At ot binasa ye pu among ing makabang pamamasa, medical ke pu among.
Uling palage ku pin, atin yang papakit kekatamu ing Apung Ginu karetang atlung kwentung kareta. Wa man, pare-parehu la mung mebalik balikan na. Uling e na naman balu nu ya dapat munta. Atin taung makanyan, atin. Atin tau, e ne talaga balu ing ustu king e ustu, at potang memili la't mekagawa lang e ustu, neng kai e ra ne balu balikan ing dalan papunta king mayap. Atin taung makanyan.
Ayan, bingka.
Bingka.
Ganito yung pagluto ng bingka sa kanila.
Tag-sisintang usa.
Tag-sisintang usa. <laughs> Oh. Ayan, antayin natin maluto. Malapit na. Nilalagyan nila ng oil sa taas.
Sa Cebu pa, paano ba ginawa?
Sa Cebu, iba. Oh, tapos i-ano, isang ganyan ba? Kawali, tapos patong. Takpan lahat na, hindi gaya nito, isa-isa. Ayan. Ito, individual siya. Ayan, may band. May live band. Live band. <laughs> Ay.
Parang nagustuhan niya dito, ah.
Oh.
Wow, maraming ano eh.
Maglapag lang, sabi, Maglapag daw tayo. Sabi ko, bili tayo ng pagkain tapos lapag. Ayan.
Ate, siya kami dalawa dito.
Pwede.
Dito lang. Hindi, doon ka.
Saan ako? Yung pinakamalaking McDonald's sa buong Asia. Dito lang matatagpuan sa Pampanga. Ito yung capital town nila. Yan.
Alam ko, meron akong dalang banig.
Banig?
Maglatag tayo dito.
O sige, upo tayo dito, oh.
Saan banig?
Kasi meron ako upo dun eh. No?
Oo, pwede niya. Tapos bili na lang tayo.
O, sige, Tayo.
upo tayo.
Sabi ko.
Sige, sige pa.
Dala, gusto yata matulog.
Hindi, upo tayo ba? Pareha nila, tiya, oh.
Dito niluluto. Ano to?
Puto bumbong, ma'am.
Ilang minutes lutuin?
Seconds lang, madam.
Seconds lang. Yan, Bumibili, oh.
Yes, sir.
Famous puto bumbong sa Angeles City.
Puto bumbong na lang po, madam. Puto bumbong na lang po lahat, ma'am. Wala na po bibingka. Special po. Mama,
Only in San Fernando.
San Fernando, Pampanga.